Tungon sa mga nasinating pagtayog sa linog sa nagkanyang napit sa nasod atong at kumustahon ang pagpangandam sa mga lokal kagamhanan inaagi sa report ni Mark Rigi Abelia. Usaka Usa ka natural disaster na di malikayan apan pwedeng pangandaman sa tanan ubay-ubay nga mga dapit sa Central Oak Eastern Visayas ang nakasinati og kusog na pagtayog sa mga naklabay Lakip sa mga nasinating pagtayog sa Central Oak Eastern Visayas ang magnitude 6.1 niadtong September 27, 1863 din ang epicenter na himutang sa Kanaga Leyte. Magnitude 6.4 niadtong February 7, 1890 sa Barugo Leyte. Magnitude 6.9 nga miigo niadtong June 7, 1947 din ang epicenter na himutang sa Karigal, Leyte. Magnitude 6.7 nga may sa probinsya sa Sugbo ug Bohol, din namatay ang 51 ka mga tao. Magnitude 7.2 ni October 15 nga napatyagan sa probinsya sa Sugbo, Bohol ug Sikihor nga may sa kamatayon sa kapintusintos ka mga tao. O ang magnitude 6.5 ni July 6, 2017 nga migo sa Ormoc City nga may kalasagupat ka kinabuhi o miangol sa kapin 100 ka mga individual tungod sa kasinatian ilabi na sa epekto sa linog o sa kini sa mga natural disaster nga gipangandaman sa lain lokal nga kagamhanan sa nasod. All of these rescue skills are perishable skills. So if we don't do regular training, regular updating, uh, then baka doon tayo mag No? But so far, uh, with, with, regard to response time, mga konti lang yung nakita natin na itifake pa ng konti. Sa drill nga gipahigain ni ato nakalabay ng Nobyembre sa Tacloban City, gihimugatan ni DOST Secretary Renato Solidum na seryosuhon ang pagbansay-bansay sa mga dapat himuon sa panahon ng Andunay Linog. It is very important that local chief executives, the, the municipal and city officials should make sure that buildings follow codes, and old buildings must be inspected regularly. Niadong 2018, nag na ang Feebox nga adunay posibleng pagtayog sa Central Leyte. Kini tungod kay ang 100 meter nga parte sa Philippine Fault mabatyagan gigan sa munisipyo sa Albuera paingon sa mahaplag Leyte hinugna sa usa ka pagtayog o basi sa pagtuon sa mga engineering student sa Eastern Visayas State University ni atong 2021 to 2022, ang presensya sa active Philippine fault sector o ang lineament posibleng maka-apekto sa 29 ka mga munisipyo sa Eastern Visayas. Sa Cebu, ubay-ubay na nga koordinasyon na usab ang gihimo sa FIBOX aron maandam ang nagadaing lokal nga kagamhanan. Ni ato lang ni buwan, may pahigay ng survey ground motion ang buhatan sa FIBOX sa Mandawi City isip kabahin sa himoong ground building assessment risk. Ubus ni ining proyekto, tanaw ng risgo sa mga high-rise buildings. Gihimugatan sa FIBOX ang kamahinong danod nga tumanon ang lagda sa pagpabarog sa mga edipisyo araw malikayan ang disgrasya ilabi na kung adon ay kusog nga linog. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regia Balitang Bisdak